Bilang Anti-Corruption Commissioner at abogado, ito po ang pananagutan ni President Marcos. Mula 2023, pinirmahan niya ang budget. 2024, pinirmahan niya ang budget. 2025, pinirmahan niya ang budget. Hindi niya bineto ang budget insertions na bilyon-bilyon, ang program funds na bilyon-bilyon, at ang 1.23 trillion flood control projects fund. Pag hindi mo bineto yan, ibig sabihin, pinapayagan mong nakawin. Ninakaw nga yung 1.23 billion, 23 trillion pesos mula sa pondo ng gobyerno na galing sa pawis at dugo ng mga Pilipino. Galing sa atin ang pera. Binuwag niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Kami po ang parte ng PACC na binuwag niya. Sayang po ang ginawa ng PACC. 13,000 cases po ang kinompile namin. Binasura lang ni President Marcos.
Alam niyo po ba? Nandito tayo para ipaglaban ang karapatan natin! Anong karapatan mayroon? Dahil nagbabayad tayo ng buwis, ng tax! Alam niyo, ang tax is the lifeblood of the government! Alam niyo yan! Ang gobyerno nabubuhay dahil sa tax natin! Alam niyo kung magkano ang bayad ng isang litro na gasolina, ng diesel? Customs duties and taxes, 14 pesos! Magkano ang ini-import ng isang importer sa isang barko? 25,000 metric ton, that is equivalent to 59 million 400 liters. I-times niyo yan ng 14 pesos. That is more or less 15 billion. Sa isang buwan sa apat na barko. 15 billion po yan. Nasaan yan? Kumakain po tayo, anong kinakain natin? Kumakain tayo ng mumurahing galunggong, gulay. Samantalang yung mga kurakot nandiyan sa Kongreso, nandiyan sa Malacañang, kumakain ng libo, libong, milyong pera ng mga prices ng pagkain dyan sa labas ng bansa sa Okada. Anong ginagawa nila? Nandun sila, nagkakasino, samantalang tayo, mamamatay tayo sa baha. Samantalang tayo, yung mamamatay, walang pampalibing. Yung nasa ospital, nasaan sila? Ang hirap. Tayo ang dumadanas, pero tayo ang nagbabayad ng buwis. Pero sila ang Nandun sa taas? Sila ang kumakamkam ng pera ng bayan? Anong gagawin natin? Uupo lang tayo? Sisit down lang tayo dito? Wala tayong gagawin? Sisigaw lang tayo? O paalisin ang mga magnanakaw ng bayan? Ng pera ng bayan? Upo lang yung mga kasama nating mga authority? Hindi nila tayo tutulungan para mapatalsik ang mga magnanakaw? Nagbabayad din kayo ng buwis, mga taga-gobyerno. You are paying your taxes. Magkano ang tinatanggal sa mga sweldo nyo? Malaki po. So ngayon po, kung uupo lang tayo, walang mangyayari. Mamamatay tayong gutom, ang Pilipinas, mamamatay na malulunod. Mamamatay tayong nakadilat ang mata. Mamamatay ang mga taong Pilipino na nalunod sa baha. Again and again po, nananawagan po kami. Walang Kristiyano, walang Muslim, walang Maranao, walang Maguindanao, walang Pampanga, walang Zamboanga, walang Jolo, walang mga Ilocano. Pare-pareho lang po tayo. Isa lang kulay natin.
Pilipino!
Pilipino! Ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino! We are doing this for the welfare of the Filipino people!
Magkaisa! Pilipino!
Mabuhay po Allahu Akbar!
Mabuhay!
Allahu Akbar!
Mabuhay!
Pilipino, walang grupo, walang kulay, walang politika, kundi sa isang layunin. Dapat hingin natin ang pagbibitiw, pag-resign ni Mr. Marcos Jr. Mr. President, pumalpak ho kayo. I'm sorry. Hindi na namin kaya ang ginawa ninyong pabaya kayo. Kayo ang may kasalanan dito eh. Hindi kayo pwede maghugas kamay dito. Dapat ibilanggo yung mga buhaya sa Kongreso, pero dapat bumaba din kayo sa pwesto. Bakit? Bilang Anti-Corruption Commissioner at abogado, ito po ang pananagutan ni President Marcos. Mula 2023, pinirmahan niyang budget. 2024, pinirmahan niyang budget. 2025, pinirmahan niyang budget. Hindi niya binito ang budget insertions na bilyon-bilyon, ang program funds na bilyon-bilyon, at ang 1.23 trillion flood control projects fund. Pag hindi mo binito yan, ibig sabihin, pinapayagan mong nakawin. Ninakaw nga yung 1.23 billion, 23 trillion pesos mula sa pondo ng gobyerno na galing sa pawis at dugo ng mga Pilipino. Galing sa atin ang pera.
Napakasakit sa ating damdamin, sa ating puso, na mga naghirap na Pilipino ay pinagnakawan pa. Binabaha na nga tayo tuwing ulan. Sila, binabaha sila ng pera, itong mga buhaya sa gobyerno. Masakit sa amin sa PACC dahil sa unang araw ng pag-upo ni President Marcos, binuwag niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Kami po ang parte ng PACC na binuwag niya. Sayang po ang ginawa ng PACC. 13,000 cases po ang kinompile namin. Binasura lang ni President Marcos. Anti-corruption cases lahat po yun. Tinaya namin ang buhay namin, nagkaroon kami ng death threats. Busina pa tayo!
Busina!
Busina! Busina!
Busina! Busina! Busina!
Kaya, kobrahin po natin si President Marcos.
Busina!
Bumaba na po kayo sa pwesto. May pananagutan ho kayo dahil hindi nyo binito ang budget ng 2023, 2024 at 2025. Hindi lang yan command responsibility. That is a direct and personal liability. Dahil bilang presidente, meron po kayong line item veto power. Bakit hindi nyo ginamit? Bakit pinayagan nyo si Speaker Romualdez at si Congressman Co at mga buhaya ng Kongreso nakawin yung trilyon-trilyong piso ng mamamayang Pilipino? Anong klaseng presidente ho kayo? Kami po, nangampanya kami lahat sa inyo. Sa Uniteam, binuhos namin lahat. Pero ang anong ginawa niyo, trinaydor niyo ang Pilipino. Bumaba na ho kayo, Mr. President, para sa piling ng Pilipino. Maraming salamat. Mag-isa tayo. Pumunta tayo ng EDSA. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Attorney. Sa pagpapatuloy ng ating programa, dako naman po tayo sa sektor ng mga kababayan nating overseas Filipino workers. Pakinggan po natin ang tinig ng OFW Advocates. Tinatawagan natin dito si Ginoong Rolly. Ginoong Rolly, ikaw po yun. Okay.
Magandang, magandang umaga po sa atin lahat. Alam po natin na may mga kanya-kanya po tayo mga lakad. Mga importanteng dapat gawin sa ating mga pamilya, sa ating pang-araw-araw na pangkabuhayan. Pero andito po tayo ngayon sa People's Monument para magkaisa po.
Doon po sa site, mas marami pong tao doon. Inaanyayahan po namin kayo. Kayo mga nasa probinsya na samahan niyo po kami sa panawagan na itigil po ang korupsyon. Kami po bilang OFW advocate, wala po kaming ginawa kundi ang tumulong. Paabot po ang damdamin ng mga OFW, tulungan ng mga OFW family, no, na nandito sa Pilipinas. Nananawagan po kami sa lahat ng mga halal ng bayan, mula po sa pinaka itaas, mula sa Pangulo, sa Senador, sa Congressman, hanggang po sa barangay captain, no? Nananawagan po kami sa inyo. Napakinggan niyo po ang panawagan ng taong bayan. Nagsasalita po ang taong bayan. Boses at tinig po ng mga Pilipino ang nakikiusap po sa inyo. Hindi po kami nakikipag-away sa sino man politikong nakaupo. Pero bigyan nyo naman po ng hustisya. Bigyan nyo naman po ng tamang karapatan ang mga ordinaryong Pilipinong nagsasakripisyo. Lalong-lalo na po ang mga OFW nagtitiis po sa ibang bansa, no? Para lang po matulungan, mapag-aral ng mabuti ang kanilang mga anak. Pero ano po ang nababalitaan nila? Isang malawak at napakalaking korupsyon. Ayaw ko po sanang magsalita dito, pero gusto ko pong ipaabot sa inyo ang saloobin ng mga pamilyang OFW at OFW nagsasakripisyo. Dumadaan po ang napakaraming bumubusina. Napapakinggan po ninyo. Tingnan po ninyo pati ang mga fire truck po. Nakikiisa po sa atin. Mga ambulansya.
Busina para sa pagkakaisa!
Busina po para itigil ang korupsyon.
Laban sa korupsyon!
Itigil po ang korupsyon.
Busina! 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 Busina!
Itigil ang korupsyon!
Busina!
Itigil ang korupsyon sa bayan!
Busina! Busina!
Proteksyonan ng mga Pilipino! Unahin ang kapakanan ng mga Pilipino!
Busina! Busina! Ayan po!
Mahiya naman kayo sa mga Pilipino!
Busina!
Maraming salamat po sa mga sumusuporta.
Busina!